Lahat ng adik, pangit. Ito ang mensahe ni PNP Chief General Nicolas Torre sa isang panayam patungkol sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Sabi ni Torre, walang maidudulot sa inyo yan. Lahat ng adik, pangit. Tingnan nyo ang before and after. Artista, napakaganda, na adik, tingnan mo naging itsura. Pinag-uusapan din ang pagtatalaga ng random drug test sa mga empleyadong nagtatrabaho sa Senado. Ayon kay Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III, panahon na daw para ibalik ito matapos magkaroon ng issue sa staff ni Senator Robin Padilla na nagchochongke. Nagchochongke sa kubeta. Nadawit ang pangalan ni Nadia Montenegro sa akusasyon pero matindi naman niya itong itinanggi. Nagpaliwanag din si Nadia na posibleng vape na laman ng kanyang bag daw ang naamoy. Para sa akin lang parang sobrang kaadikan naman yung hindi man lang makapaghintay na makauwi ng bahay. O yung tapusin man lang yung meeting at sa labas humithit. Yun lang. Okay, bye.